Kunada agtartrabaho da.
Oo, mamati ka karawar siya kung kanayon ko no ikakuha niya ino di na iba anay bagada kanya ko no ako kukuha na. Sagad lang na kita ni tulungan.
Hi guys, ito yung araw ng pagpunta ko sa Tuguegarao. Pero dito ako dumaan sa may Delfin at lalabas ako ng Tumauini. So dito banda sa may uh, papuntang Delfin, or hindi ko alam kung sakop to ng Delfin Albano.
Ah, pero may tricycle po. Ada tricycle nga pa?
At eto nga, merong dalawang babae na pumara sa akin pero ang alam ko isa lang yung sasakay. Pero dalawa sila. Ang sabi, bababa di- sila dito sa may Carmen dahil dito sila nagtatrabaho. Tapos, inabangan naman ako ni kuya dito banda. Siguro nakita niya ako dun sa may bandang Carmen yata yun.
Ay, palpalimos da?
Sabi niya sa akin, uy, naanuhan ko na daw, natsambahan ko yung dalawang yun.
Amo ko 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 nga minsan diyan baka ko sa labas.
Pero hindi daw pala sila talaga nagtatrabaho dun, kundi nanlilimos sila sa may Tumauini.
Padalang
So yun nga, hindi nga naman masama yung ginawa ni kuya sa akin kasi
eh ah, pagkano dagiti
Ha?
binigyan niya lang din ako ng awareness, no?
ada dagiti mapalimas
Dahil yun nga eh, hindi naman totoo na nagtatrabaho sila.
Ah, im nakaayos damit kuya ko na dang agtartrabaho da ditoy.
eh mamati ka kung kanayon da tumawid dagiti.
Ay,
Saka ganun din daw yung ginawa ni kuya sa kanila noon. Pero nung nalaman niya na nag-, hindi sila nagtatrabaho at nalaman niya na nanlilimos lang pala sila sa may Tumauini, eh tinigil niya na yun. Kaya binigyan niya lang din ako ng awareness. Okay lang din naman talaga na humingi tayo ng tulong sa kapwa natin, pero yung panloloko naman na ginagawa natin sa kapwa natin, eh hindi na yun healthy.
kuya. Thank you, kuya. Ingat kayo, kuya. Hello.
So yun na nga guys, yung nakuha kong aral ngayon ay huwag tayo basta-basta maniniwala sa mga tao na kunyari nasiraan sila. Pero, uh, tingnan natin yung nararamdaman natin kung okay ba na tulungan natin sila yun, hindi ba delikado. Kasi may nagkwento sa akin na tinulungan nila yung sasakyan na nabaliktad. Ewan ko kung tricycle yun, pero ang nangyari ay hinold up yung tumulong. So ayun, yung minsan na pagtulong natin sa kapwa natin ay hindi na siya healthy, kundi nakakaano na sa atin. Hindi naman po masama yung ginawa ng dalawang babae na sinakay ko, pero yun nga, syempre niloloko pa rin nila yung kapwa nila. Yun nga yung sabi ng pastor namin nung message nung Sunday na hindi masama yung tumulong, pero tignan natin kung healthy ba, magiging health, healthy ba yung pagtulong natin.